Baka magselos din si Doc Annalyn nito, Queenay, lagot ka. Naku, ano na nga baga sinasabi ko, dapat eh hindi ko muna nai-upload yung video iyon eh. May mga nagko-comment na, ano, bakit na naman ho, inay?
Laahoy naman. Nasa sa Aromagicare.
Ano ka na namang hinahanap ninyo?
Hindi, hinahanap, hinahanap ko yung Aromagicare ko.
Bakit ho?
Bakit? Sila naga, hindi pa naman.
Aba, malay naman ninyo, inay, sila'y nagkakaigi sa totoong buhay. Oh.
Wala, hindi pa. Yun may palabas lang eh.
Oh, palabas, hindi nyo alam ang inay ang kwento.
Hindi, ano, nasa Aromagicare ko.
Oh.
Ay, nawala.
Ayun ang hindi ko alam, inay. Saan nyo ga inilagay? Kainaman naman kayo, inay.
Alay, hindi. Mamaya makikita ko doon si Kenchan.
Oh.
Uutitain ko.
Ano naman ang inay?
Eh, bakit masama ka mag-utita?
Huwag na tita eh.
Eh, bakit?
Tatanong ninyo kung sila na ni Doc Annalyn.
Doon sa palabas, itatanong ko, kayo ga to, ito'y nagkakaibigan na doon sa palabas. Oo.
Ay, na, ang inay.
Bigyan nawawala ang Aromagicare ko.
Ayun ang hindi ko alam, inay. Kayo naman eh kung saan saan nyo lagi inilalagay.
Opo, Diyos ko.
Kay, kayo makakalimutin na rin.
Inakar nila sa bag eh.
Kay inaman ng inay.
Tay pa muna, hinahanap ko pa.
Siya mamaya ho, babalitaan namin kayo.
Nasaan yun?
Tama na, inay, paghahanap.
Ala, ay ako nga'y may hinahanap. Gat ako'y naliliyaw.
Ala. Sabi ho ng inay, ako raw ho'y mag-face mask.
Eh ano ha?
Sabi ko, hindi, hindi nakita ang aking mukha din sa TikTok. Oh.
Eh ano naman?
Kami ho'y naririnig sa Pure Gold. Ayan. Oh, huwag kayong sumimangot, inay. Lagi na ko kayo na...
Hindi la, dini, dini, dini.
Ah, di, di hanggang tayo. Akala ko tayo doon sa bilihan ng pagkain.
Maya-maya naman, lagi ka naman sa pagkain ba? Eh, may titingnan pa din.
Ay, naman naman kayo. Ano kayang titingnan ninyo? Kayo kayo bibili. Ano kayo bibili ng inay din eh?
Hindi kayo uutang.
Ayan, nak uutang kayo din eh. Oh, sige nga, papakinggan ko nga kung kayo uutang nga.
Huwag mo na pagsigawan. Kailangan tayo.
Kuya, rito yung uutang. <laughs>
Nasaan?
Akala kayo uutang ho kayo.
Ay, di nagtatanong muna.
Ay, di tatanong. Uutang kayo ng aircon? Oh.
Ano, are?
sixty-eight thousand daw, inay. Oh.
Ano kaya pare, utangin ko na muna.
Uutangin niyo mo. Ma, ba, inay?
Utangin.
<laughs>
Pwede daw naman eh.
Pwede utangin, kuya. Ah, matindi yan.
Yan, si Queenay ho, nagsisipag-sipagan. Pero bago ang lahat, Queenay, ako may tatanong.
Ano naman yan, inay?
Kailangan ari masagot mo ng ayos ha.
Ano?
Queenay, bakit green ang pure gold? Ay, bakit nga green ang pure gold? Pure gold, gold.
Sa Diyos ko ninyo, ay masagot ko ng ayos iyan. Paano ko masasagot iyan?
Oo. Ay, sagutin mo are, paliwanag mo.
Aba, hindi ko alam, inay, kung bakit green. Itatanong ko pa ho sa may-ari ng Pure Gold kung bakit ba nga yan ay green. Bakit ka nga ho green kaya, inay?
Ba, ikaw ang endorser ng pure gold, ay di ikaw sumagot.
Ay, ikaw ay inanay ko.
Aba, ay kahit ga, ay nakikita mo ang may-ari, eh, tanungin mo ang may-ari.
Nanay ko. Ay, pag nakita ko, ay, ah,
O kaya si Sir, si Direk Chris Kahilig.
ay, tatanungin natin.
Yan. Itanong mo kay Direk.
Mamaya, itatanong ko.
Yan, eh, aha.
Itatanong.
Yan eh, assignment mo.
Ay, chat ko mamaya, tapos babalitaan ko kayo kung bakit green. Ano?
Oo, yun.
Ayaw.
Antay-antayan niyo hot. Itatanong muna.
Mamaya na kayo magtanong, ina, nauudot ah, pagwawalis eh.
La, ay, totoo ka naman. Kala mo naman, ikaw naman kaya lang nagsisipag-sipag may video.